Mabigat? Layo ba? Mabigat?
Bigat.
Bigat? Oh, Aaron! Ano? Hirap ba umakyat? Bilis! Ito na, nagdadatingan na sila. Ano?
Mahirap, mahirap.
Hirap ba? Hirap? Doon pa, diretso. Sundan mo lang sila. Ito na yung mga young women, nagbubuhat. Oh, bilis! Pagod! Ano, angalan na sila. Angalan na, nag-aangalan na. Ah, diretso lang. Dito, dito. Kaya pa? Ah, si Pading. Si Joanne. Si Ate Minda. Si Minerva.
Hello.
Oh, ano, Andy?
Nakapagod!
Nakapagod ba?
Ang hirap, paakyat pa yun.
Hirap ba? Ah, si Andy yan. Ah, si Joanna. Hi.
Hirap.
Hi, Casey.
Hi.
Hi.
Hello.
Kaya, kaya? Kaya?
Kaya.
Nakapayag ba?
Dulas.
Oh, hi.
Grabe! Morning exercise!
Hi. Hi.
Hello!
Oh, ano, kapatid ni Kim. Ah, Bishop.
Ito pa lang.
Oh, hindi.
Habo na.
Oh, ma.
Hingal na, hingal.
Oh, ito na si Polo. Yan.
Dandahan lang. Hindi ito ano to? Hindi. Shoot mo na lang dyan sa balde kaya. Si Kawawa. Kawawa sa phone.
Ang late na nga eh.
Ay, nagsinelas na rin si phone.
<laughs>
Oo nga. Naku, mahihirapan kaya dito si Mami.
Hindi, kaya ni Mami yan.
Kaya hindi kaya na pala.
Yan, kami po yung naglalakad papunta sa area. Ayan na, yung mga bata.
Hiningal ako. Si Ayan, kamusta ka?
Andun.
Andun, sakbang lula, sakbang lula. Lang, matitignan yung aking jogging pants.
Yan. Yan, nagtatawiran na sila.
Sarap, sarap lumakad. Kasi na. Ano yung dinadaanan mo? Ay, naka.
Ah, mama! Mama! Exciting ba?
Yes!
Sige, tawid!
Ito yung hinahanap ko!
Tawid, tawid!
Kaya ko ba?
Abin, tawid.
Oh, ito na. Baka ako yung
<laughs> Ah, sige, pag nahulog ka, bibidyohan kita. Kaya? Lakad tayo. Sundan natin sila. At naiwan na tayo. Yan. Yan yung daan. Halos maputik. Maputik talaga siya. Ayan. Ang ganda ng sikat ng araw. Sana hindi umalag ngayon. Para maituloy-tuloy namin ang aming youth camp ng maayos. Ayan. Meron naman panibagong ano. May bridge na naman siya. Ito siya. Ayan. Ayan, doon na sila. Ayan, ayan yung terrain. Akyat tayo ngayon. Ito na. Ayan.
Bala na kayo doon, ha?
Ate.
Ano problema? Alam na din mukha natin, ha?
Puntahan kita dyan, te.
Anak ni, ano? Ibilin mo. Andiyan na ba?
Ay, wala po. Hindi. Dinisminoria daw siya. Baka bukas.
Sama sana niya.
Apo. Sige po.
Wala na nang kasunod pang mga tao doon.
Wala na po. Kami na lang po.
Ilan lahat kayo dyan? Bilangin mo yung mga
Bilangin ko po, tapos sabi ko sa inyo.
wala. Mag-ano kayo, ha? Diyan lang kami, oh. Dito, patakwag kayo dito. Dito.
Sige po. Pero kung halimbawa, kailangan namin ng kasirola, kasi baka kulangin kami. Okay lang po ba?
No problema.
Para, ano, para,
Kaserola, plato, kahit plastic lang. Eh.
oh. Kahit hindi plato, may ano naman, may dahon naman.
Dahon. Sige.
Pero magpapaalam po kami. Sige po.
No problem.
<laughs>
Ay, doon na, kasama mo na eh. Ano, isabay na lang kayo sa jeep siguro.
Yan.
Hi!
Ayan.
Hindi, sakay na.
Ayan. Dating na sila.
Oh, sabi sa inyo eh.
Tatlong pahinga bago makarating doon.
Tanyo?
Ito na.
Sabi sa inyo, aangal pa mga to eh.
Ito na.
Tingnan niyo naman yung mga dala namin, oh.
Ito na.
Oo nga, sabi ko nga rin.
Dalawa-dalawa kami, tubig.
Bishop!
Yan, nakapit yung lahat ng bag sa katawan niya.
Bishop!
Ang hirap kaya umakyat!
Palit na ba? Sila na yung magbubuhat. Oo, sige, kayo na magdala ng kami.
Pagod pa kayo dyan. Ang dadaldal dito.
Siyempre, nagpa-pepsi si Bishop, no?
Okay. Tandaan niyo, wala daw maliligo.
Ba't kayo lang?
Walang maliligo.
Ha?
Okay lang.
Wala ka.
Hindi ka bumaba eh. Kung bumaba ka, may Pepsi ka sana.
Gusto naman si RJ. Hindi nakita.
Ay, ito yung bahay ko.
Meron yata sa'yo.
Sila mag-ano.
Ano yung
Ha?
Doon.
Pagod. Pagod, pagod.
Mainit!
Okay, dito na kayo matutulog. Doon kami ah.
O, gumawa na kayo ng tent nyo.
O, yung karpa namin, ah, huwag niyo basahin.
Tara, kahit na. Okay na kayo?
Ano, napagpahinga na ba kayo?
Akyat na tayo.
Akin na tayo.